Good day mga kuya tata. For today's video, may gagawin tayong zoomer, no? Ang nangyari dito, tingin ko rito napabayaan tong motor na to. Tapos, upon checking, pag change oil natin, wala nang lumabas na langis, no? Which is natuyuan na ng langis. Tapos, ito pa mga kuya. Dem, ikutin mo to, Dem. Wala nang spark plug yan, wala nang panggilid. Yan, tinanggal na rin. Tapos, sige, ikutin mo, Dem. Ayan, oh, sobrang tigas pa rin. Dapat yan mga kuya, free wheel na yan. Malambot na yan ikutin. Anong nangyari dyan malamang, nagkaroon ng friction yung piston ring, pati yung block, no, nagdikit na. O humigpit na yung ikot. Tapos ito pa mga kuya. Sobrang napabayaan ng motor, yung engine bush niya. Ito. Yan. Check mo yung engine bush dyan na wala na. Bakal sa bakal na yun, no? Oh. Grabe. Tapos nagkaroon na ng crack yung ano, yung long case nyo. Tapos puro tagas, sobrang dumi. Check mo yung makina. Oh, yan. Okay? Sobrang dumi. Talaga napabayaan, no, mga kuya. Bale, ang gagawin natin dito, bubuksan na natin. At samahan nyo kami mga kuya. Let's go! Aray mga kuya, nag-stack up na yung piston pin at piston pin. Tumama yung hula, no? Nag-stack up yung piston. Tapos yung cylinder head niya, maluwang yung exhaust. Oh. Maluwang yung exhaust. Gastos talaga, malala mga kuya. Okay?